Hakbang tungo sa pagyaman sa year twenty twenty-five. Tuklasin kung ano ito. Magandang araw sa inyo lahat, mga giliw kong tagapanood. Ang inyong lingkod, si Zhalir Jaila, bumabati sa inyo ng Happy New Year at maligayang Pasko! Ngayon, narito na ang isa sa ating napakahalagang paksain. Importante ito na malaman nyo, lalo't at malapit na ang pagsisimula o pagpasok ng year twenty twenty-five. Sa panahon kung kailan ipagdiriwang ng New Year, December thirty-one, sa ganap na ikalabing isa ng gabi, ayusin na ang mahalagang sangkap ng pagsalubong sa bagong taon. Kunin ang ginawa mong Prosperity Bowl. Naituro na natin ito sa nakaraan nating, uh, live. At kunin din ang Amuletum Tectum Talisman kung meron ka nito. Pero kung wala ay okay lang. Ngayon, kung sakaling, uh, taglay mo ang Amuletum Tectum Talisman, mangyaring ipatong mo dito ang ginawa mong Prosperity Bowl. Magsisilbi itong charger na magbibigay ng lakas ng enerhiya tungo sa swerte. Pero kung sakaling wala ka naman ng Amuletum Tectum Talisman, pwede nyo ring igawin yung Prosperity Bowl na naituro ko na nung nagdaan nating live. Pero hayaan nyo po at uulitin ko ito sa isang bahagi ng ating usaping ito. Isagawa ito bago sumapit ang pagsalubong sa bagong taon. Kaya umaga pa lamang ng December thirty-one, ayusin na ang iyong prosperity bowl na siyang aakit ng swerte sa kasaganahan, pananalapi at magandang kalusugan. Ganon din ang proteksyon sa anumang unos ng buhay. Narito ang proseso sa pag-aayos ng prosperity bowl. O, ulitin natin ha. Kunin ang amuletong tectum talisman. Kung wala ay okay lang. Ulit kung meron, mas mainam. Dahil ito ay magkakaroon ng malakas na power para sa protection, swerte at maayos na daloy ng kasaganaan. Kung meron kang amuletum tectum talisman, ulitin ko lang, ipatong sa ibabaw ng lamesa. Kailangan ang design nito ay nakaibabaw. Matapos ito, ipatong mo dito ang prosperity bowl na yung ginawa. Tandaan, walang, kung walang amuletum tectum talisman ay okay lang. Kunin mo ang gagawin mong bowl. Pwedeng ito'y gawa sa glass, pwedeng ito'y gawa sa ceramics, pwede rin ng malaking mangkok o glass. Mainam kung may makukuha kang kulay gold o kaya naman pula, ganun din ang berde. Kung wala naman, okay lang yung kristal o mangkok, nakakasya ang lahat ng materyales. Unang ilalagay ay ang bigas. Ayusin ang pagkakalagay ng bigas, ipalibot dito ang labing dalawang itlog. Ang itlog ay katumbas ng isang taon, kaya dala nito ay kaunlaran sa ating buhay, pagkamit ng inaasam nating swerte sa year twenty twenty-five. Isunod naman ang gold coins. Ito yung tsokolate na nabibili sa kadalasan sa mga tindahan o sa grocery. Ipagitna ito sa bawat pagitan ng itlog. Ito ang magpapasok at magbibigay ng overflowing success. Kasunod na itusok sa bigas ang siyam na perang papel na nilagyan ng red ribbon, binilot. Dahil ito ay magsisilbi ng fortune and protection. Mas mainam na gamitin yung fifty pesos na po. Ilagay sa sentro ang twelve coins para din sa kayamanan at magandang kalusugan. Ito yung gold coins na tsokolate. Ipatong sa mga gold coins ang malaki at magandang orange fruit para sa kaligayahan at tagumpay. Kung mayroon kang amuletong bracelet, ilagay ito sa gitna ng prosperity bowl na magsisilbi itong proteksyon at umaakit ng good energy at pantaboy ng malas. Ipwesto ang kulay pulang sobre na may lamang one hundred sixty-eight pesos para sa kasaganaan at swerte.
O yan, ipwesto nyo rin doon, no? Nakatusok din doon sa bigas. Isang bond paper na pagsusulatan mo ng kahilingan ng magandang kaganapan sa iyong buhay, maayos na kalusugan, at uh, magandang pangyayari sa iyong pamilya. Matapos ito, bilutin at talian din ng red ribbon, ipwesto sa pinakagitna ng prosperity bowl. Ay, isa pa, idagdag natin, kumuha naman ng isang papel, bilutin din, o isang papel, pagsulatan mo naman ito ng lahat ng masamang nangyari sa iyo, sa iyong buhay na ayaw mo na mangyari. At ito'y bilutin din at talian ng kulay pulang ribbon at ilagay din sa prosperity bowl. Tandaan lamang yung pinagsulatan ng negatibo, ha? Yan. Doon sa mga nagtatanong kung anong gagawin doon sa mga materyales, kung pwede bang kainin o lutuin, pwede naman po. Ano po, basta malinis. No, yun. Yung perang one hundred sixty-eight pesos na nilagay sa sobre, itago nyo yan dahil magsisilbi yan na money magnet. Ano po? Yun, ay gagawin nyo matapos ang pagsalubong sa New Year. Ito naman, yung uh, binilot yung papel na pinagsulatan nyo ng negatibo sa iyong buhay na ayaw mo nang maulit pa, ay susunugin mo ito at isasaboy mo ito sa hangin. At sabihin habang sinasaboy, ang lahat ng pangyayaring ito na nakalagay sa papel na yan na aking sinunog ay hindi na mauulit pa kahit kailan. Ayun po. Kapag nagawa nyo yan, okay na. Ngayon, doon naman sa nagtatanong kung gusto nilang dagdagan yung prosperity bowl nila, nang gusto nilang ilagay pa, okay naman po, walang problema. Yung, yung pinaglagay nyo ng prosperity bowl, ilalagay nyo ito sa side table, hindi sa dining table. Sa side table, iwasan lamang na mapaglaruan ito ng mga bata. Ngayon naman, ito pa ang mahalagang dapat rin na nasa ibabaw ng lamesa nyo o dining table. Masasarap na pagkain, syempre, kailangan mo ang labindalawang prutas, magkakaibang uri, okay kung matamis o maasim man yan. Iwasan lamang ang pakwan, bayabas, o atis na nagtataglay ng maraming buto. Ngayong nakapwesto na, pero yung pakwan na seedless okay lang. Ngayong nakapwesto na ang prutas doon sa iyong dining table, maglagay ka rin ng isang dakot na asin sa maliit na platito. Ganon din ang bigas sa ganon ding lalagyan. At syempre, malinis sa tubig na nasa pitchel. Importante din ang maglagay ng matatamis na pagkain at malalagkit. Maghain din kayo ng pansit sumisimbolo ng mahabang buhay. Maghain din ng masasarap na pagkain na gusto niyong pagsaluhan sa bagong taon. Importante ang mga ito, mas mainam kung sama-sama ang kumain ang magpapamilya sa unang oras ng bagong taon.
Simulan din ang unang oras sa year twenty twenty-five ng pagdarasal at hilingin sa Panginoon Diyos na makamit natin ang biyaya ng langit at ilayo ang sarili at pamilya sa paghihirap. Matapos ang pagdiriwang ng New Year, lahat ng pagkain pwede nang kainin pagsaluhan na. Hindi kailangan na itapon ang prutas. Mas mainam na kainin. Mahalaga din na magsindi ng kandila na kulay pula, berde at asul. Kumakatawan nito sa katatagan, kasaganaan at kapayapaan ng pamilya. Matapos ang una, unang oras ng twenty twenty-five, pwede nang kunin ang papel na sinulatan mo ng iyong kahilingan na nais mong makamit sa taong twenty twenty-five. Pwedeng ito itago nyo sa isang lalagyan. Ayan po. Pero yung naman pinagsulatan nyo na negatibo, yun ang susunugin nyo. Ano po? Ayan. Sa mga hindi nakagawa ng ritual ngayong pagpasok ng New Year, huwag po kayong mag-alala dahil pwede nyo pang gawin yan sa darating na Chinese New Year. Kaya mahaba-haba pa ang preparasyon upang makakuha kayo ng pangunahing pampaswerte sa taong twenty twenty-five. Ito nga ang Amuletum Tectum Talisman. So, yan po. Sana po nakapagbigay ako ng kaunting kaalaman sa inyo. Sundan ninyo ito upang makamit nyo ang pagyaman. Ano po? Ulitin ko, napakahalaga ng ritual na ito upang makamit nyo ang pagyaman sa year twenty twenty-five. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan. Thank you!